Paano ba magpalaki ng dalawang anak na babae kung isa kang single dad? Magdadalaga pa lang ang dalawang anak ni Tatay Pedring nang pumanaw sa sakit ang kanyang asawa. Sabay pang nawalan siya ng trabaho. Pero walang imposible sa ulirang ama. Sa kanyang pagsisikap bilang driver, napagtapos niya ang kanyang panganay na naging magna cum laude pa sa prestihiyosong UP Diliman. Ang kanyang kahanga-hangang kwento, pakinggan ngayon sa Share Ko Lang.
Hello mga kapuso! Ako si Dr. Anna Tuazon, ang inyong kakwentuhan na psychologist sa Share Ko Lang. Ano nga ba ang mga hamon na hinaharap ng mga single fathers? Yan ang pag-uusapan natin kasama ang single father na si Pedrosino Catubig o Tatay Pedring na nakapagpatapos ng anak na magna cum laude sa UP Diliman. Hello Tatay Pedring! Welcome to Share Ko Lang!
Yes po. <laughs> Thanks po.
Anong pinakamahirap, Tay, sa pagiging single dad?
Pag nagkasakit yung mga bata, noon kasi hindi talaga ako sanay kasi noong time na sila, nandyan yung mami nila, pag sinabi na tatawagan lang ako, "Daddy, mayroong ano, yung sakit yung ganito, yung sakit. Ano, napainom mo naman gamot? O, napainom ko na. Ano, kumusta naman? Okay naman." So, kampante na ako. Nung ano, talagang yung bunso ko nagka-dengue. Hindi ko malaman kung anong gagawin ko. Mabuti na lang na yung bilas ko at saka yung bayaw ko, tinutulungan din ako, sinasamahan ako sa ospital. Yung ano, kasi siyempre wala ka namang budget na malaki. Dinadala mo sa public. Pagdating sa public, tatanggihan ka. Kasi sabihin, dalhin mo lang sa ibang ano, ibang ospital. Kasi alam mo, anong trabaho mo? Driver po, Grab driver, ganun. Ay, wala na kasing bakante dito. Dalhin mo lang sa ganitong lugar. Ganun. Sabi ko, bakit doon dadalhin? Eh, taga dito nga kami. Eh, kung halimbawa yan, sabi, nag-ano taga ako, na halimbawa, kailangan ko ng tulong sa aming barangay. Paano ako lalapit sa aming kapitan? Nasa ibang barangay kami, sa ibang hospital namin dinadala. Yun talagang inakausap ko yung mga ano, yun minsan na ba, na ano na pagbigyan, pero kailangan mo makipagtalo sa ospital, gano'n. Kasi tatanungin ka, eh, tapos yung time na nakadenggue yung anak ko, kasi dinala ko yun sa ano, yun sa may Agham, eh wala namang doktor. Gusto kong i-admit dito kasi private.
Ang problema ko lang, pag nag-check out na kami, baka magka-problema lang din ako. Kasi wala talaga akong kapambayad.
Mm.
Wala pang pandemic yung time na yun eh. Sa isang kama, dalawa yung ano, tatlo yung nakahiga.
Mm.
O sige, maghanap lang kayo dyan ng ano, maghanap lang kayo ng mahigaan dyan.
Mm. Mm.
Tapos di yun, na ano, di sabi ko, sige, dadalhin kayo sa ward.
At ang sakit siguro sa puso kasi syempre, di ba, gusto mo komportable ang anak mo, nakikiusap sa'yo, gusto ko sa komportable.
Oo nga. Ay, alam mo yung luluha na yung bata na ayaw ko sa ward, ayaw ko, parang ayaw ko.
Mm.
Gusto mo man dalhin sa private, pero wala ka namang sapat na ano, pambayad.
Mm. Tapos kahit, sige, kikita ka, kikita ka, pero kailangan niya ng bantay. Hindi mo naman pwedeng iwanan mag-isa.
Oo,
Gusto mo siyang alagaan kasi I'm sure nag-aalala din po kayo noon nung may sakit siya.
oo nga. Kaya ang ginagawa ko na lang, bibiyahe muna ako pag uwi ko doon sa ospital. Kaya yung mga pamangking ko, iiwan ko yung bilas ko. Eh, siyempre, bantayan niyo muna, bibiyahe lang ako. Tapos pag uwi ko, doon na ako uuwi sa ospital.
Mm.
Ayun, ang mahirap pagka nagkasakit yung mga bata.
Mm. Mm. Kaya pag single parent, no, single dad, napaka-importante ang pamilya. No, na merong tutulong.
Oo nga.
Hindi, imposible, no, Tay?
Ay, imposible pag ikaw lang mag-isa.
Kung wala kayong, oo, kung ikaw lang talaga mag-isa, walang tutulong, walang backup, walang paghihinga ng suporta.
Oo, oo. Kahit man lang, oo, kailangan mo talaga ng mayroong talagang alalay sa'yo na ano, kahit magtitingin man lang dyan, may pag-iwanan mo dyan.
Imposible talaga. Mm-mm.
Yung umpisa talaga, yung bilas ko ang ano eh, yung bilas ko talaga ang nagsusupport sa akin na siya yung titingin sa mga bata, oh, nakapasok na ba? O siya, tatawagan ko na lang siya, nakapasok na, oh, nandun, nakaalis na. Ayun, kampante na ako habang nagmamaneho ako.
Mm-mm.
Kampante na ako.
Mm-mm.
Kasi alas 4 ng madaling araw, umaalis na ako eh.
Mm. Mm-mm.
Oo.
Actually, yun din yun, no, Tay? Kasi parang kahit na alam mong, na, may bantay siya, syempre kahit nagtatrabaho ka, siya pa rin ang iniisip mo. Di ba, maganda sana kung afford mong ikaw na mismo yung magbantay, kaso hindi eh.
Um, yun, oo.
Wala kang choice.
Yun, oo nga. Kaya nga lang. Eh, sanay pa naman ako nung bibi pa sila na pag nagtatrabaho ako, pagka wala akong trabaho, ako na ang bantay sa nila. Ako na magpapaligo kasi sabihin lang nung mami nila, oh, sino magpapaligo? Sino gusto magpapaligo sa inyo? Si Daddy.
Mm.
O, si Daddy. O, sige, si Daddy na. O, di, magpaligo.
Mm-mm.
Tapos, patutulo. Pagka ano, pagkakain ng tanghali, pagising, yun, mamamasyal na kami. Mamasyal na kami kung sa Cavite kami noon, mamasyal kami kung sa ano lang, sa park lang, yung ikot-ikot lang ka sa park.
Mm-mm.
Oo. Itong panganay ko ang mahilig yung kahit bulaklak ng damo, pinipitas. <laughs> Yung ano kung ano nabubuhay diyan sa ano na damo, kung bulaklak yung pinipitas niya.
Mm.
Pagkadating ng 5:00, yun, uwi na kami. O di ano, mag ano na, prepare na, tapos yung kakain na. Yung ganun lang.
Mm.
Eh, ngayon kasi, pagka lumabas kami, pag uwi kami pa rin. <laughs> Walang mauwian.
Mm. Minsan po ba niya nami-miss niyo yung dating, yung the old life, yung ganun nga.
Wala. Oo, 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 yun na.
Yung
Lalo na baby pa sila na masayang kasama. Tapos yung mami nila naiwan sa bahay. So yung mami nila nagluluto pagdating mo, sige kakain na lang, yung mga ganun ba?
Mm. Yung na-enjoy niyo yung pagiging magulang. Kasi iba yung, di ba syempre ginagawa natin yung tungkulin natin bilang magulang, nagsusumikap, kumikita ng pera.
Oo.
Pero di ba, ang nasisense ko, Tay, nami-miss out nyo rin yung pag-aalaga ng diretso.
Oo.
Yung nakikipagkwentuhan, nakikipagbiruan, mukhang mapabiro po kayo.
<laughs> Oo.
Di ba yung ganon?
Okay.
Yung lalabas lang, tapos sabi nyo, medyo relax lang.
<laughs>
Tapos kung hindi masyadong magandang kita nyo, di ba, may kasama kayong, di ba, kumikita din.
Oo.
So nakakapag-enjoy pa rin ng buhay.
Oo. Ay, mga bata pa sila, kung anong kailangan nila, hindi naman sila namimilit. Kaya inano ko na lang, halimbawa may laruan. Sabi, ang daddy, ang ganda oh, ang ganda oh. Yung ganon. Tapos sabi ko, sige nak, pagka nagkapira ako, bibili tayo 10, 10 piraso, bibili natin yan. Eh, mga bata pa. Siyempre, sabi niya, 10 daddy, oh, 10, oh, 10 anak. Yung tuwan-tuwa sila kasi biro mo, 10 bibilihin, di ba?
Mm.
Ngayon iba na. Ngayon iba na ma'am. Kasi ngayon, nga malaki na sila, pag sinabi ko na, uy, ang ganda oh, <laughs> ang ganda. Sila na magsabi, Daddy, pag nagkapera kami, bibili tayo ng 10.
Mm.
<laughs> Inuwian ako ngayon.
Mm. Parang from the beginning, kasama si Mama Mayet, di ba?
Oo.
Parang talagang naging priority nyo yung mga anak nyo. Lahat ng kailangan nyong gawin, kailangan niya magstay at home, di ba?
Oo,
Para maalagaan niya ng masinsinan, nagsari-sari store, nagsumikap kayo, nagtrabaho, tapos nagkasakit siya.
oo, oo, kasi ano, hindi na, bigla po, bigla.
Medyo biglaan po ba yon, Tay? Mabilisan ba?
Bigla, oo.
Tsaka mabilis.
Ano, oo,
Wala kayong time maintindihan ano yung nangyayari.
wala, wala. Kasi yung natutulog lang kami, tapos biglang inatake, tapos pagdala ko sa ospital, as in, 2 days na, wala na.
Ah, so hindi man kayo nakapagpaalam, hindi man umabot.
Hindi, wala.
Mm-mm. So, ilang taon po si Nona at si Bea, yung mga anak nyo?
Kasi 16 at saka 13.
Mm-mm. Kamusta po yun nung nawala po si Mayet? Para sa inyo at para sa mga anak nyo?
Ayun, basta ang bilin ko lang sa kanila, pag-ayusin na lang pag-aaral. Yun naman lang ano, basta maayusin lang ang pag-aaral.
Mm-mm.
Tapos nung ano na, nag-aaral na sila, nag-pandemic pa. Tapos nang ano, parang ang hirap nga. Pero na ano lang, sabi ko, kakayanin na natin to kasi eh, nandito na tayo eh.
Mm. Mm-mm.
Ah, yun.
Mm-mm.
Kaya
Tapos wala pa po kayong trabaho nung time na yon.
wala akong trabaho ng time na yun, oo. Isa pa yun.
Oo.
Kaya nung nag-apply ako, parang madali akong makapasok as driver. Sa
May panahon po ba kayo para sa sarili nyo noon o talagang all out na lang kayo nag-focus sa mga anak nyo?
Actually ano eh, parang naano lang ako na parang ano mo yung minsan na minsan pagka may na-depress ka, 'di ba? Kasi di ba, ganyan, hindi mo alam kung ang iisipin mo. Ang ano ko kasi sa sarili ko, parang naipokus ko yung sarili ko doon sa pagda-driving.
Mm.
Pagka uwi ko sa bahay, kakain lang ako, tutulog na. Minsan kulang, wala ka pang, wala, sarap pa sana matulog, pero kailangan mong bumangon kasi may biyahe ka na.
Mm. Pero ngayon po na medyo malaki na po yung mga anak nyo, at least si Nona, di ba sabi nyo nga, nagtatrabaho na rin at very independent na siya. Tapos si Nona naging magna cum laude pa sa UP. Ano po yung pakiramdam nung siya ay nag-graduate, no?
Ah,
With honor.
nagulat lang din ako kasi hindi man niya sinabi kasi kung ano ranking niya.
Mm.
Tapos nung ano nung graduation na, yung bunso ang nagsabi na sa akin na may award si ate. So, anong award? Siya, aywan ko, cum laude yata o magna. Sabi ko, wala. Di ko alam. Wala namang sinabi si ate. Kaya yung ano, no, nung nandoon na kami sa graduation, doon ko na na ano, na magna nga siya.
Mm-mm.
Kaya yun, nakakatuwa na naka-excite na ano din. Na ano doon ko na ano din na sana nandito yung mami mo, parang gano'n.
Mm-mm.
Dito mami mo makikita niya. Pero since wala na, so wala na tayong magagawa. Nasa isip ko lang yun.
Mm-mm.
<laughs> Nasa isip ko na lang.
Mm-mm.
<laughs>
Parang yan ang naging bunga na hindi, sabi nyo nga, di ba, hindi kayo ang naging hadlang sa pangarap ng mga anak.
Oo.
Kayo tsaka si Mayet, even, di ba, nung sa umpisa, talagang kakayod kung kakayod, bibigyan natin ng, di ba, quality parenting, hindi tayo magiging pabaya sa kanila.
Oo. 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 Oo.
At mukha namang maganda yung direksyon, no? Hopeful tayo.
Oo.
<laughs> Oo.
Hindi pa tapos eh. <laughs>
Ano naman po ang pinakamasayang bahagi ng pagiging isang single dad para sa inyo?
Yung magtapos sana yung mga anak ko. Yung magtapos na talaga sila.
Mm.
Oo. Yun, siguro, yun.
Mm-mm. Mm-mm.
Mapakasaya ko siguro kung magtapos talaga sila.
Ang edukasyon hindi na, 'di ba, hindi nawawala.
Oo.
'Di ba? Pag nakamit na, nandyan 'yan.
Oo. Oo.
Ang diploma.
Yun ang hindi ko nagawa. <laughs>
Mm, mm-mm.
Kasi dati hindi naman ako ano, wala sa isip ko yung pag-aaral kasi. No, hindi ko naisip na mag-aaral ako. Hindi.
Mm-mm.
Kasi siyempre nung nasa probinsya pa ako, nung nag-aaral ako ng high school, okay, pumapasok ako pero kung matuto ako, okay, pag ano, hindi, hindi. <laughs> Ganun lang.
Kaya nung pagdating ko ng Manila, sinasabihan ako ng ate ko na, oh, mag-aral ka na lang, pag-aralin na lang kita ng electrician. Ay, ayaw ko nga, pupunta nga ako dito para magtrabaho eh.
Mm.
Tapos pag-aralin mo pa ako. Yun.
Now, Tay, nagtanong kami sa ating mga kapuso kung anong pinakamalaking hamon nila sa pagiging single dad. I-share lang natin. So sabi ng isang kapuso, sa una, sobrang hirap at sakit.
Mm.
Nandyan yung magtatago ka sa CR para umiyak para hindi makita ng mga anak mo. Magluluto pag day off, maglalaba o kahit gabi pag uwi ay maglalaba pa. Lahat na ata ng hirap at sakit dinanas ko, pero ngayon medyo okay na.
Mm.
College na yung mga anak ko, kahit medyo mahirap pa rin, kakayanin. Yan.
Oh.
Kayo ba, Tay, umiyak, di ba? Napaiyak na ba kayo sa pagod at sa hirap?
Minsan talaga, oo, hindi man maiwasan talaga eh. Yung hirap na ano, lalo pagka mayroon kang iniisip talaga na kaya ko ba talaga to?
Mm-mm.
Mapapaiyak ka na lang, mapaluwa ka, pero gagawin mo pa rin. Oo.
Mm. At bilang, di ba, minsan ba marang mahirap ipakita sa iba, pakita sa mga anak mo na nahihirapan ka rin?
Oo, oo naman. <laughs>
Mm. Sabi naman isa nating kapuso, magtiis mag-isa lalo na sa pag-aalaga sa sarili. Yan, parang kayo din, no? Halos hindi nyo masyadong inalagaan ang sarili nyo.
Yun, ko yan.
Oo. Ang sabi naman ng isa nating kapuso, pag-aalaga sa mga bata kapag may meeting sa school, paglalaba, pagluluto, madami. I'm a single dad of 3 and proud ako doon. Yan. So talaga yung paglalaba, no? <laughs> Talagang yun ang naging challenge ng mga tao.
Oh,
At ang sabi ng isa, ay sige po.
mabuti. Kasi, mabuti na lang talaga nung magkasama pa kami ng misis ko, marunong na talaga ako maglaba.
Mm-mm.
Kaya hindi na ako nahirapang maglaba nung wala siya. Kasi sanay na ako maglaba.
Mm-mm.
Oh. Mm.
So sabi pa po ng isa nating kapuso, taranta malala nung first dalaw ng menstruation ni baby girl. So ito nga po, di ba tinatanong ko sa inyo kanina, baka meron ba kayong mga naging karanasan dahil di ba mga babae ang inyong anak.
Ah,
Sino pong tumulong sa kanila sa mga ganitong mga issues?
sila lang po. Hindi man sila nag-ano sa akin. Kasi sila lang.
So, in other words, talagang naging good ate si Nona kay Bea.
Oo, sila lang.
Tinulungan niya talaga.
Oo.
Oo. So, meron tayong mga ibang kapuso, nag-share sila ng kanilang mga photos, nagpadala pa ng picture kasama ang kanilang mga anak.
Ah, talaga.
Ang isang kapuso natin, mahirap isipin pero kinakaya naming dalawa. Salat man kaming dalawa sa pera, kailangan naming lumaban sa hamon ng buhay.
Kulang man kami sa oras para sa isa't isa, ginagawa ko pa rin ang mga bagay na magpapasaya sa kanya. Hanggang nabubuhay ako, igugugol ko sa anak ko ang oras at panahon ko sa mundo. Parang kayo din po ito eh, no, Tay?
<laughs> Parang ganun.
Oh, at mukhang nakikita kong common denominator, no? Pag single dad, parang, or single parent, hindi talaga magiging komportable <laughs> sa pera, no? Talagang laging yun talaga ang kailangang pagtuunan ng pansin.
Oo.
Kasi breadwinner at caregiver, di ba? Caregiver ka rin. Parang walang day off.
Wala, wala talaga. Oo.
Oo.
Parang ganun talaga. Oo.
Trabaho sa bahay, trabaho sa labas.
Oo. Kasi pagka may partner ka, halimbawa nasa bahay ang partner mo, di, siyempre kumikita ka, galing ka sa labas, kumikita ka. O ito, ganun, pag ganyan, pag uwi mo. So mayroong mag-asikaso sa bahay. Pero since nag-iisa ka lang, pag uwi mo, ikaw rin mag-asikaso. <laughs> Yun, yun ang mahirap kasi.
Mm.
Tapos pagka halimbawa yung mayroon kang mga bayarin, may bayarin ka, yung man lang tutulong sana sa'yo, no, ako na magbayad niyan.
Mm.
Di ba? Yung ako na, sige, ako na magdala niyan. Wala eh. Pagka sinabi, uy, may bayarin, tapos may schedule ka pa. So, kailangan mo yung oras mo, pag anuhin yung oras mo, yun ang mahirap. Mm.
Mm. Kasi nasa ano, parang responsibilidad mo lahat.
Yun,
Walang aako, 'di ba?
no, wala. Oo.
Oo. So meron pa tayong mga ibang kapuso. Actually, sabi nung isa, gutom at walang pera pero nabuhay ko ng maayos ang aking anak kahit salat kami. And lastly, yung isa nating kapuso, proud single dad. Yun din yata, no? Aside from yung talagang malaking, syempre hindi natin maiiwasan ang issue ng kailangan kumita para sa pamilya. Ang common denominator din, lahat ng ating mga kapusong single dad, proud na proud, no, sa pagpapalaki nila, proud sa mga anak.
Oh.
Kayo po, gaano kayo ka-proud kay Nona at kay Bea?
So, proud naman talaga ako sa kanila kasi simula't sapul, hindi pa sila man nagbigay ng problema talaga. Maliban lang kay Bea, medyo naano lang ako kay Bea kasi nung nagkasakit si Bea, di ba?
Mm.
Pero medyo ngayon, medyo okay naman na siya. Pero proud pa rin ako kasi hindi naman biro din mag-aral ka sa La Salle din, di ba? Pero nakakayanan niya kahit mayroon siyang ano, kahit na mayroon siyang dinamdam na sa sarili niya.
Mm-mm.
Pero kinaya pa rin niya.
So ano po ang mga payo nyo sa ibang single fathers na maaring nahihirapan ngayon? Anong pwede nyo pong sabihin sa kanila?
Kaya ang masasabi ko lang na Kung nag-iisa ka na lang, kung may mga anak ka, pag una mo yung pansin ng anak mo, paano sila iangat, paano ano, wala namang ibang paraan kundi pag-aralin. Di ba? Kasi kung pagtatrabahuin mo na yan, hanggang doon na lang. Di dapat pag-aralin talaga. Eh, tapos yung ano, yung suportahan mo sila, pero ikaw dapat ikaw kahit mahirap, maghanap ka talaga ng pwedeng pagkakitaan na matustusan mo yung mga bata. Kung mag-aaral man, di ba? Ay, ko kasi sa totoo lang, mayroon naman din mga eskwelahan na wala ka nang babayaran. O hindi mahirap dapat yon kung ano. Kasi ko kasi
So Tatay Pedring, ang natutunan ko sa inyo ay, di ba, hindi talaga kayo nagsasara ng, di ba sabi mo nga, hindi kayo hahadlang sa pangarap ng mga anak.
ah, oo, oo.
Lahat ng sakripisyo, pagsisikap, pagod, kalungkutan, di ba?
Dapat lalay lang. Oo, oo,
Parang, sige, titiisin mo para lang di ba, maka-dream sila ng kung gaano kalayo man lang gusto nila maging doktor, maging abogado, mag-aral abroad, di ba?
oo, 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 ayun.
Susuportahan nyo kung oo, as long as kaya.
Oo, oo nga.
At saka para sa ating mga kapusong single dads, no?
Yung, ah,
One is, di ba, parang hindi to kayang mag-isa talaga. Huwag kayong mahiya, di ba?
ah,
Mag-atubiling humingi ng suporta at tulong sa mga kapamilya, kaibigan. Kasi di ba nga, it takes a village kuno, di ba? Yun ang sabi nila, to raise a child.
oo, oo, mm.
So, yun, no? So, huwag kayong mag-atubiling humingi ng tulong at suporta. At siguro suportahan ang isa't isa bilang <laughs> single dads, di ba?
Oo, oo naman, oo. Oo.
Yan. Nako, thank you po. Thank you, Tatay Pedring.
<chuckles> Thank you din po. Thank you.
Kung may gusto kayong pag-usapan, mag-iwan lang ng comment below or email us at sharekolang@gmanews.tv. We're also streaming on Spotify, Apple Podcasts, and Google Podcasts. Thanks for tuning in.